I F M News.
Pambaling ng atensyon para sa nararamdamang depresyon. Ito ang dahilan ng labing-walo anyos na binatilyo matapos itong mahulihan ng ipinagbabawal na gamot kagabi sa lungsod ng Cauayan.
Sa pakikipag-usap ng I F M Cauayan kay alias Owa, hindi nito ipinagkaila ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot o marijuana. Ayon sa kanyang salaysay, hindi maganda ang relasyon nila ng kanyang ina dahilan kung bakit siya nagrerebelde. Sa pamamagitan ng paggamit ng bawal na gamot, nakakatulog umano siya kaagad at nalilimutan ang kanyang problema. Bagamat aminado na gumagamit, ito raw ang unang beses na nagbenta siya ng ipinagbabawal na gamot matapos siyang pangakuan ng limang daang piso kapag nakapagbenta ito. Gayunpaman, kahit na sobrang nagsisisi ay tanggap niya ang ginawa niyang pagkakamali at handa niya itong pagbayaran. Dagdag pa niya, kung mabibigyan siya ng isa pang pagkakataon, pipiliin niyang ituwid na ang kanyang landas at tuluyan ng talikuran ang bisyong kanyang nasimulan.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.